Alam nyo ba, mga lolo't lola, na ang ilang paborito nating seafood noon pwedeng tahimik na sumisira sa ating puso ngayon? Bakit may mga senior na parang edad forty pa rin ang lakas, samantalang ang iba madaling mapagod kahit ilang hipon lang ang kainin? Baka nasa plato lang pala natin ang sagot. Sa kulturang Pilipino, hindi nawawala ang seafood sa ating hapag. Pero habang tumatanda, nagbabago ang pangangailangan ng katawan, hindi na lahat ng pagkain ay ligtas. Sa video na ito, ibabahagi ko ang kwatro na seafood na delikado at kwatro na nakakatulong para humaba at gumanda ang buhay. Ako po si Doctor C. Antonio Reyes at iniimbitahan ko kayong manood hanggang dulo upang malaman kung alin ang dapat iwasan at alin ang dapat panatilihin para sa mas malakas na puso at katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior P H dahil ang inyong kalusugan at ngiti ay inspirasyon namin araw-araw. M G delikadong seafood para sa mga senior. one. Alimango. Sino ba naman ang hindi natutuwang kumain ng alimango sa mga handaan, pista o kapag may balikbayan na dumating? Ang makapal na laman at taba ng alige ay paborito ng marami. Ngunit para sa mga senior, ang alimango ay dapat kainin ng may matinding pag-iingat. Ang alimango ay mataas sa kolesterol at purine, dalawang sangkap na maaaring magdulot ng alta presyon, sakit sa puso, gout o rayuma. Kapag madalas itong kainin, tumataas ang L D L o bad cholesterol na sanhi ng pagbabara ng ugat at pananakit ng kasukasuan. Maraming senior ang nakakaranas ng pamamaga ng tuhod matapos kumain ng maraming alimango, lalo na kung sinabayan ng beer o soft drinks. Hindi naman ibig sabihin na bawal na ito habang buhay. Maaari pa rin, pero paminsan-minsan lang, maliit na serving at iwasan ang taba o alig. Mas mainam ding palitan ng isdang may mababang kolesterol gaya ng bangus o galunggong. Sa ganitong paraan, nananatili ang saya sa pagkain, ngunit ligtas ang puso at kalusugan. two. Tahong madaling makita sa mga palengke tuwing hapon ang bilao ng tahong. Kintab, sariwa at amoy dagat. Isa ito sa mga paboritong ulam ng mga Pilipino, lalo na kapag tag-ulan, sinabawan ng luya at dahon ng sili. Pero alam nyo ba, mga lolo't lola, na delikado ito kung galing sa maruming tubig?
Ang tahong ay filter feeder, ibig sabihin sinasala nito ang tubig dagat, pati dumi, toxins, at lason mula sa paligid. Kapag galing sa lugar na apektado ng red tide, maaaring maglaman ito ng paralytic shellfish toxins na nagdudulot ng pamamanhid, pagsusuka, o kahit pagkamatay sa malalang kaso. Dagdag pa, ang tahong na niluto sa adobo o tinapa ay mataas sa sodium, na masama sa may alta presyon at sakit sa puso. Kung talagang gusto nyo pa rin ng tahong, siguraduhing sariwa at mula sa mapagkakatiwalaang supplier at lutuing mabuti. Iwasan ang hilaw o bahagyang luto. Tandaan, masarap ito paminsan-minsan, ngunit kapag hindi iningatan, maaaring magdala ng panganib sa kalusugan. three. Hipon. Halos lahat ng Pilipino ay may paboritong putahe ng hipon. Sinigang, halabos o ginisang may kalabasa at sitaw. Ngunit habang masarap ito, para sa mga senior, kailangan itong kainin ng may limitasyon. Ang hipon ay mataas sa kolesterol at purine na sanhi ng taas ng uric acid, gout, at high blood pressure. Bukod dito, maraming hipon ngayon ay galing sa fish farms na gumagamit ng antibiotics o kemikal. Kapag hindi nalinisan o naluto ng maayos, maaaring makapasok sa katawan ang mga residue nito. Sa kulturang Pilipino, madalas pati ulo at alig ng hipon ay kinakain. Ngunit dito naiipon ang kolesterol at toxins. Kaya kung gusto pa rin kumain, piliin ang wild-caught shrimp, tanggalin ang ulo at alig, at huwag susobra. Isang maliit na bahagi lang, at paminsan-minsan lang sa mga espesyal na okasyon. Tandaan, mas masarap ang handaan kung pagkatapos kumain, walang nararamdamang sakit ang katawan. Puto. Pusit. Isa sa mga paboritong ulam ng maraming pamilya ang pusit. Pritong pusit na sinawsaw sa suka at bawang o adobong pusit na may sariling tinta. Murang ulam, madaling lutuin, at palaging hit sa mga karinderya. Pero para sa mga senior, kailangan ang dagdag ingat. Ang pusit ay mataas sa kolesterol at purine, halos kapantay ng hipon. Kapag nasobrahan, maaaring tumaas ang uric acid at magdulot ng gout or pananakit ng kasukasuan. Mas delikado pa kung hindi sariwa dahil mabilis itong masira sa init ng klima sa Pilipinas.
Kapag nangyari ito, nagkakaroon ng histamine na sanhi ng food poisoning, sintomas, pangangati, pagsusuka, pagkahilo, at mabilis na tibok ng puso. Kung talagang mahilig sa pusit, piliin ang sariwang huli at lutuing grilled o steamed para mabawasan ang taba at kolesterol. Ihalo sa mga gulay gaya ng sitaw o kangkong para mas balanseng kain. Sa ganitong paraan, mananatili ang sarap ng ulam pero ligtas pa rin ang kalusugan ng ating mga mahal na senior. Sa madaling sabi, mga lolo't lola, hindi bawal ang seafood. Pero may mga uri na dapat iwasan o limitahan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin ang apat na uri ng isda na hindi lang masarap, kundi tumutulong din para humaba ang ating buhay. M G Seafood na mabuti para sa mga senior pakwan. Bangus. Kapag pinag-usapan ang pagkain Pilipino, hindi mawawala ang bangus. Ang pambansang isda ng Pilipinas at tunay na simbolo ng ating lutuing Pinoy. Mula sa baybayin ng Pangasinan hanggang sa mga palengke ng Davao, ang bangus ay palaging bida sa hapagkainan. Ngunit higit pa sa sarap, ang bangus ay isang yaman ng kalusugan para sa mga senior. Ito ay sagana sa omega three fatty acids na tumutulong magpababa ng kolesterol, magpalakas ng puso, at magpigil ng pananakit ng kasukasuan. Ang omega three rin ay nakakatulong sa utak at memorya, kaya't mainam ito para sa mga nais manatiling matalas ang pag-iisip habang tumatanda. Ang bangus ay may mababang mercury content, kaya ligtas kainin ng mas madalas. Para mas healthy, iwasan ang pritong bangus. Mas mainam ang inihaw, nilaga, o ginataan na may gulay tulad ng talbos ng kamote o malunggay. Sa ganitong paraan, nananatili ang sustansya at sarap ng hindi nadaragdagan ang taba. Sa bawat kutsarang sinigang na bangus, hindi lang katawan ang napapasigla, kundi pati alaala at pagmamahal ng pamilya. Para sa mga senior, ang bangus ay pagkain ng puso, kalusugan, at mahabang buhay. two. Lapu-lapu. Kung ang bangus ay ulam ng araw-araw, ang lapu-lapu naman ay ulam ng espesyal na okasyon. Sa bawat kasal, kaarawan o pista, madalas itong ihain bilang simbolo ng kasaganahan at pagmamahal. Ang lapu-lapu ay sagana sa lean protein at omega three fatty acids, kaya't napakainam para sa puso, kasukasuan at utak ng mga senior.
Bukod dito, mababa ito sa mercury at kakaunti ang maliliit na tinik, kaya madaling nguyain at lunukin ng mga matatanda. Pinakamainam itong lutuin sa paraang steam na may luya, sibuyas at bawang. Ang ganitong paraan ay nakakapreserba ng natural na lasa, mababa sa alat, at hindi nangangailangan ng mantika, kaya perpekto sa may alta presyon o sakit sa puso. Sa mga lugar tulad ng Palawan, Batangas at Cebu, ang paghihain ng lapu-lapu ay tanda ng pag-aalaga at malasakit sa nakatatanda. Dahil sa bawat hiwa ng lapu-lapu sa hapag, hindi lang sustansya ang handog, kundi pagmamahal at respeto para sa ating mga lolo't lola. three. Galunggong. Tinatawag itong isda ng masa, ngunit ang galunggong ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain para sa mga Pilipino. Mura, masarap, at puno ng sustansya. Ito ang ulam na nagbibigay lakas sa maraming pamilya sa probinsya at lungsod. Ang galunggong ay mayaman sa omega three fatty acids, calcium, at vitamin D na nakatutulong para palakasin ang puso, mga buto, at memorya. Dahil maliit ang laki nito, mababa rin ang mercury content, kaya ligtas kainin ng madalas. Para sa mga senior, mainam itong lutuin sa paksiw, nilaga, o inihaw upang iwas mantika. Maaari ring isabay sa mga gulay gaya ng ampalaya, malunggay, o talbos ng kamote para mas masustansya. Iwasan lamang ang sobrang alat, lalo na kung may high blood pressure. Ang galunggong ay hindi lang pagkain. Ito ay bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng Pilipino. Sa bawat kagat nito, may kasamang alaala ng simpleng buhay, masayang pamilya, at pusong matatag sa kabila ng edad. four. Tamban. Walang kusinang Pilipino ang kumpleto kung walang tamban, sariwa man o nasa lata. Murang ulam, pero puno ng sustansya at malasakit para sa kalusugan ng mga senior. Ang tamban ay isang superfood, mayaman sa omega three, protein at calcium na nagpapalakas ng puso, buto at kasukasuan. Dahil maliit ito, mababa rin ang mercury content, kaya ligtas kainin ng regular. Kapag sardinas na nasa lata, lalo na kung kinakain pati ang maliliit na buto, nakakadagdag ito ng calcium na panlaban sa osteoporosis at panghihina ng tuhod. Kung sardinas sa lata, maaaring banlawan o pigaan ng kaunti upang mabawasan ang alat.
Kung sariwang tamban naman, subukan ang paksiw, inihaw o nilaga para mapanatili ang lasa at nutrisyon. Sa mga baryo, kahit isang platong tamban, mainit na kanin at suka na may bawang ay sapat ng magpabusog sa buong pamilya. Ngayon, mananatili itong simbolo ng pagmamahal, kababaang loob at kalusugan. Isang simpleng ulam na nagbibigay ng lakas at sigla hanggang sa pagtanda. Sa susunod na bahagi, ating pag-uusapan ang mga aral na dapat tandaan, ang apat na seafood na dapat iwasan, at ang apat na dapat kainin upang manatiling malakas, masaya, at humaba ang buhay kasama ng pamilya. Mga mahal kong lolo't lola, ngayong narinig niyo na ang ating pinag-usapan, malinaw na hindi lahat ng seafood ay pare-pareho. May apat na dapat iwasan: alimango, tahong, hipon, at pusit. Dahil sa mataas na kolesterol, purine, at sodium na maaaring makasama sa puso, kasukasuan at dugo. Ngunit may apat ding na dapat kainin ng mas madalas: bangus, lapu-lapu, galunggong, at tamban, mga pagkaing sagana sa omega three, protina, at calcium na nagbibigay ng tibay, sigla, at haba ng buhay. Tandaan po, hindi bawal ang seafood, basta marunong pumili. Ang sekreto ay nasa tamang kaalaman at disiplina. Hindi kailangang alisin ang sarap sa hapag, kundi piliin lamang ang makakabuti para sa katawan. Dahil ang tunay na kaligayahan sa pagtanda ay hindi lang pahabain ang buhay, kundi gawing makabuluhan bawat araw na kasama natin ang ating pamilya. Sa bawat kagat ng tamang pagkain, pinipili natin ang mas malusog na puso, mas malinaw na isip, at mas mahabang panahon para magmahal at mahalin. Ako po si Doctor Antonio Reyes at sa ngalan ng Buhay Malusog Senior P H, nagpapasalamat ako sa inyong oras at tiwala. Kung may natutunan kayo ngayon, paki-like, mag-comment, at i-share ang video na ito para mas maraming lolo't lola ang makinabang. Manatiling masigla, maging mapili sa pagkain at alagaan ang sarili dahil bawat araw ay biyaya at bawat hapag ay pagkakataon upang mabuhay ng may saya at pag-ibig.